Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Bilang paghahanda po para sa traslasyon ng Nazareno sa Enero nuwebe, itataas ng National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center o N D R R M O C ang Blue Alert simula bukas, Enero siyete. Sa ilalim nito, mas paiigtingin ng mga tauhan ng Office of Civil Defense o O C D Operations Service ang kanilang pagmomonitor kasabay ng pakikipag-ugnayan sa mga kinauukulang ahensya. Pakikilusin din ang Incident Management Team na pangungunahan ng Manila City D R R M O para bantayan ang sitwasyon at agad tugunan ang anumang insidente sa gitna ng prosesyon. Inaasahan ng National Capital Region Police Office na mas mababa ang bilang ng mga debotong makikiisa sa traslasyon ng Nazareno kumpara sa mga dumalo noong bago nagkapandemya. Ayon kay N C R P O Chief Police Brigadier General Melencio Nartatez Junior, umabot lang sa sampung libo ang sumama sa unang araw ng pagbabasbas ng replika ng itim na Nazareno at nadagdagan lang ito ng limang libong deboto noong ikalawang araw. Pero ayon sa P N P, kahit mababa ang bilang ng mga makikisama sa prosesyon, ay titiyakin pa rin nila ang seguridad at kaayusan ng mga deboto. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.